So maayong hapon niyo diha tanan, no. So naa ta diri karon sa atoang gamay nga farm. So mao ni ang atong gamay nga dragon fruit kining dapita. Katulo na to ni nga batch. So kani wala pa ni siya usa ka tuig. So manani sa mga 10 months siguro ato ang pagtanom ani nga dragon fruit, pero puro buyag naa na gid siya bunga and naa na siya hinog ato makita. Ayan. So 10 months namunga na ang atong dragon fruit. Sa mga tanag unsay sekreto ani? Ang sekreto ra gid ani, pagbutang ra gyud iti diri sa punuan. So wala tay gibutang nga commercial, no. Wala tay gi-spray or atong butangan, ato ang sprayhan usahay og fungicide para maulian or dili siya atakihon og fungus ang iyahang mga diri kini iyahang mga palak. So ato nang gisprayhan og fungicide, pero in terms of abono, fertilizer, wala na to ni siya abonohig commercial. So more on organic ra gid ta. Iti sa manok mao ra gyud itong sekreto. So daghan nangutana, no, og unsay ato giabono para mamunga ang dragon fruit, daling mamunga ang dragon fruit. So ang tubag ana, wala ra gid tay giabono nga commercial. Ato giabono is iti ra gyud, iti sa manok, ha. So dito ra gyud butang diri sa punuan, walay problema, daghanon ninyo, dili malaya gyud, walay problema. So yan, 10 months ni gikan pagtanom og probuyag, namunga na gyud. Ayan.
Kini akong gi-share ninyo nga idea or pamaagi sa pag-abono sa dragon fruit, base ni sa akong na-experience diri sa akong pagpananom. So almost nako nga 7 years nga pagpananom og purabuyag sigyod ang among abono is iti lang sa manok, purabuyag pod nakaproduce kami bunga. Ug ang among mga dragon fruit nga bag-ong tanom, dali ra gid siya mamunga, dili kaabtan og tagurha, tagutlo ka tuig una mamunga. Palihog kog like, comment and share sa ato ang mga video. Thank you for watching.